May mga umagang parang walang kasiguraduhan, pero ngayong oras na ito, narito ka hindi dahil aksidente, kundi dahil may nais iparanas sa iyo ang Diyos. Ang kanyang biyaya ay laging bago tuwing umaga. Sabi sa Awit 1:3, "Sa kinaumagahan ay diringgin mo ang aking tinig. Sa kinaumagahan ay aayusin ko sa iyo ang aking dalangin at magbabantay ako." Isang panalangin ang magbubukas ng langit ngayong araw para sa pabor, tagumpay at himala. Buksan mo ang puso mo ngayon. Hayaan mong ang bawat salita ay tumagos, hindi lang sa isipan, kundi sa kaluluwa mo. Ang presensya ng Diyos ay narito, handang kumilos, handang magpala. Tahimik mong sabihin sa puso mo, "Handa na akong tumanggap." Simulan natin. Kapag ang araw ay nagsisimula pa lang, may kakaibang katahimikan na parang naghihintay. At sa katahimikang ito, naroon ang tinig ng Diyos. Mahina, banayad, pero buhay na buhay. Ito ang sandali ng panibagong simula. Huwag mong hayaan na lumipas ang umagang ito nang hindi mo naririnig ang kanyang tinig, sapagkat ang panalangin sa umaga ay hindi lang basta salita. Ito ay direksyon, ito ay buhay. Isipin mong parang liwanag ng araw na unti-unting tumatagos sa dilim. Ganyan ang presensya ng Panginoon sa puso mong bukas at naghahanap. Sabi sa Jeremias 29:11, "Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo." Sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong kinabukasan. Hindi mo kailangang unawain lahat. Kailangan mo lang sumang-ayon sa panawagan niya. Dahil ngayong araw, may pabor na bubukas. May tagumpay na ibinubulong sa iyong pangalan. Habang tayo'y nagpapatuloy, ilagay mo ang puso mo sa tamang posisyon. Tahimik, handang tumanggap, handa ng makipagtagpo sa Diyos. Isulat sa comments, "Panginoon, ako'y handa ng tumanggap ng iyong himala." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa higit pang panalangin araw-araw. Tahimik muna tayo. Ilagay mo ang sarili mo sa presensya ng Diyos. Huwag kang magmadali. Damhin mo muna ang katahimikan. Huwag mong hayaan na ang araw na ito ay dumaan nang hindi mo naririnig ang tinig ng Panginoon. Sa sandaling ito, kalimutan mo muna ang lahat ng ingay, alalahanin at pag-aalala. Ang nais lang ng Diyos ay makausap ka. Maging totoo ka lang, wala siyang ibang hiningi kundi ang puso mong handang makinig. Panginoon, narito po kami.
Buong puso kaming lumalapit, wala kaming itinatago, wala kaming inaangkin, wala kaming maipagmamalaki. Alam mo ang laman ng puso namin kahit bago pa namin ito sambitin. Pero nais pa rin naming magsalita. Nais pa rin naming marinig mo kami sapagkat sa bawat pag-amin may pagpapalaya, sa bawat panalangin may kapangyarihang dumadaloy. Kaya narito kami umaasa, naniniwala, tumatawag. Salamat, Panginoon, sa bagong araw na ito. Salamat sa hininga, sa panibagong pagkakataon. Sa gitna ng lahat ng bagay na hindi namin naiintindihan, nariyan ka. Sa kabila ng lahat ng hindi namin kayang kontrolin, hawak mo pa rin ang lahat. Hindi aksidente ang paggising namin ngayon. May dahilan, may layunin, at alam naming ang layuning iyon ay hindi para sa kabiguan, kundi para sa tagumpay. Gaya ng sinabi mo sa Jeremias 29:11, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong kinabukasan. Kaya po ngayon, O Diyos, inilalagay namin sa iyong kamay ang lahat, ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, ang aming mga tanong. Minsan, napapagod na po kami, pero hindi kami susuko, sapagkat Ikaw ang aming lakas. Ikaw ang nagbibigay ng sigla sa bawat araw. Hinihiling namin, Panginoon, na bago pa man magsimula ang lahat ng gawain sa araw na ito, Ikaw muna, ang presensya mo muna, ang boses mo muna, ang direksyon mo muna. Kausapin mo po kami, O Diyos. Huwag mo kaming hayaang kumilos ng walang basbas mo. Huwag mo kaming payagang umalis sa bahay na ito nang hindi namin nadarama ang yakap mo. Ibinibigay namin sa iyo ang aming buong puso. Kahit sugatan, kahit pagod, kahit hindi perpekto, nananatili kaming iyong mga anak. At bilang mga anak, nagtitiwala kami na ikaw ay hindi nagkukulang. Diyos na dakila, ikaw ang aming tagapagtaguyod. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming pamilya. Iligtas mo po kami sa anumang kapahamakan. Ingatan mo ang aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo ang aming trabaho, ang aming hanap buhay, ang mga desisyong kailangang gawin. Huwag mo kaming pabayaan, O Diyos. Gusto naming maranasan hindi lang ang kaginhawahan, kundi ang tunay na kapayapaan. Hindi lang tagumpay sa mundo, kundi tagumpay sa iyong mga mata. Sa mga naghahanap ngayon ng trabaho, bigyan mo sila ng bukas na pinto. Sa mga nagkakasakit, abutin mo sila ng kagalingan. Sa mga may suliranin sa kanilang pamilya, ikaw ang maging sentro ng pagkakabati. Sa mga nalilito kung anong direksyon ang tatahakin, mangusap ka, Panginoon. Kausapin mo sila, bigyan mo sila ng linaw at kumpirmasyon. At higit sa lahat, bigyan mo sila ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Turuan mo po kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manalangin, hindi lang para humingi, kundi para makinig. Turuan mo kaming manahimik at hintayin ka, sapagkat sa katahimikan, doon ka bumubulong, doon ka nangungusap, doon mo kami pinapalakas. Sabi sa Awit 46:10, "Kayo'y magsitigil at kilalanin ninyo na ako'y Diyos." Kaya ito ang aming desisyon ngayon. Titigil muna kami, hihinto, makikinig, magtitiwala. Banal na Espiritu, dalawin mo po kami ngayon. Damhin mo ang aming mga kahilingan kahit hindi namin mailagay sa salita. Hipuin mo ang aming puso, kalmahin ang aming isipan. Sa iyo namin gustong magsimula, sa iyo rin namin gustong matapos ang bawat araw. Ikaw ang una, ikaw ang huli. Ikaw ang Diyos ng himala, ng pabor, ng tagumpay, at Panginoon, tinatanggap na po namin ang pabor mo. Tinatanggap na namin ang tagumpay, hindi dahil sa amin kundi dahil sa iyo. Hindi dahil kami ay karapat-dapat, kundi dahil ikaw ay tapat. Kaya po sa sandaling ito, nag-aalay kami ng pasasalamat. Kahit hindi pa namin hawak ang sagot, nagpapasalamat na kami. Kahit hindi pa dumarating ang tagumpay, ipinagdiriwang na namin ito. Sapagkat naniniwala kami, Panginoon, Ikaw ay kumikilos kahit hindi namin nakikita. O Diyos, gamitin mo po ang araw na ito upang patunayan muli ang iyong kabutihan. Buksan mo ang aming mga mata para makita namin ang mga himala sa simpleng bagay. Bigyan mo kami ng lakas na spiritual, emosyonal at pisikal. Dalhin mo kami sa direksyon na ayon sa iyong kalooban at turuan mo kaming laging manalig kahit may pagsubok, kahit may tanong, kahit may katahimikan. Sa pangalan ng Panginoong Hesus, ito po ang aming panalangin. Amen. Kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa panalangin na ito, isulat mo sa comments, "Panginoon, naramdaman ko ang yakap mo." Gusto ko ring marinig ang iyong kahilingan. Ano ang nais mong ipagdasal natin bukas? Sabihin mo lang at mananalangin tayong magkasama. At kung gusto mong araw-araw, ay mapalapit sa tinig ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Ito ang iyong tahanan sa panalangin, sa umaga, sa gabi, sa lahat ng oras. Kapag sinabi nating himala, madalas ang iniisip natin ay isang bagay na biglaang bumagsak mula sa langit. Pero ang totoo, ang himala ay kadalasan nagmumula sa loob ng proseso, sa gitna ng pananahimik ng Diyos, sa pagitan ng pagkakait at katuparan. At kung may isa mang tao sa Biblia na tunay na nakaranas ng ganitong klase ng himala, iyon ay si Jose. Si Jose ay may pangarap, hindi basta pangarap lang, kundi panaginip na mula sa Diyos. At hindi ito ordinaryong pangitain, kundi isang paalala na may plano ang Diyos para sa kanya. Pero anong sumunod? Hindi agad tagumpay, hindi agad korona. Ang dumating, hukay, pagkakanulo, pagkakabilanggo, pagtanggi. Sa mata ng mundo, parang pinahiya siya. Pero sa mata ng Diyos, pinoposisyon lang siya. Isipin mo to, binigyan siya ng Diyos ng pangarap at tila sa bawat hakbang papalayo siya ng papalayo doon. Pwedeng sabihin ni Jose, "Panginoon, akala ko ba may plano ka? Akala ko ba pabor ang ibibigay mo sa akin?" Pero hindi siya sumuko. Hindi siya bumitaw. Sa halip, naglingkod siya. Sa bahay ni Potiphar siya'y naging tapat. Sa kulungan siya'y nagpakumbaba. Kahit walang malinaw na sagot, patuloy siyang nagtitiwala. Sabi sa Genesis 39:21, ngunit si Jose ay kinasihan ng Panginoon at pinagpakitaan ng kagandahang loob. Hindi ba't ito ang gusto rin natin maranasan araw-araw? Hindi man agad dumating ang sagot, pero naroon ang pabor ng Diyos. Hindi man agad binigay ang tagumpay, pero naroon ang kapayapaan, ang pagkilos ng Espiritu, ang katiyakang hindi ka nag-iisa, at dumating ang oras. Ang sandaling inakala niyang huli na, iyon pala ang simula ng katuparan. Tinawag siya mula sa bilangguan, pinaliguan, pinalitan ng damit, dinala sa harap ng hari. Isang araw lang ang pagitan mula sa bilanggo tungo sa pinuno ng buong Ehipto. Isang utos lang mula sa langit ang nagbukas ng pintuan ng himala. Ito ang gusto kong itanim sa puso mo ngayon. Hindi ka nakakalimutan ng Diyos. Maaring nasa bilangguan ka ngayon ng iyong emosyon, ng iyong sitwasyon, ng iyong pinansyal na problema, ng sakit sa katawan o sakit sa puso. Pero gaya ni Jose, hindi ibig sabihin na ikaw ay talunan. Ibig sabihin lang, ang Diyos ay abala sa paghahanda. Ang problema sa marami, sumusuko sila bago dumating ang pagkakataon. Tumatakas sila sa proseso. Tinatanggihan nila ang pakikipagtagpo dahil iniisip nilang hindi pa panahon. Pero kapatid, baka ito na ang araw. Baka ang naririnig mong tinig ngayon ay mismong tinig ng Diyos na nagsasabing, "Anak, malapit na. Huwag kang bibitaw.
Ang proseso ay hindi kaparusahan, ito ay paghuhubog. Ang tahimik na yugto ng buhay ay hindi paglimot ng langit, kundi paghahanda para sa bagay na hindi mo pa kayang hawakan ngayon. At kapag hinayaan mong baguhin ka ng Diyos sa proseso, mas higit pa sa panaginip ang matatanggap mo. Sapagkat ang Diyos hindi lang nagbibigay ng sapat, siya'y nagbibigay ng higit pa sa iyong inaasahan. Sabi sa Efeso 3:20, sa Kanya na makakagawa ng higit pa sa lahat ng ating hinihingi o iniisip ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin. Napakagandang paalala na kahit hindi mo makita, ang Diyos ay gumagawa sa likod ng lahat. Kahit hindi mo pa hawak ang kasagutan, hawak ng Diyos ang oras. At ang oras ng Diyos ay palaging tama. Ngayong umaga, tanungin mo ang sarili mo. Ako ba ay lumalakad pa rin sa direksyon ng Diyos? Ako ba ay nagtitiwala kahit walang kasiguraduhan? Ako ba ay handa pang kumapit kahit wala pang himala sa kamay ko? Kasi kung oo ang sagot mo, malapit na. Sa mismong pag-amin mong wala kang ibang inaasahan kundi siya, doon ka niyang ibinubuhos ang langit, doon ka niya inaangat, doon ka niya binibigyan ng pabor. At gaya ni Jose, hindi lang ito para sa'yo. Ang pabor na ibibigay sa'yo ng Diyos ay magpapakain ng buong sambahayan, magliligtas ng buong pamilya, magpapalaya ng maraming kaluluwa, hindi lang para sa ngayon, kundi para sa kinabukasan ng iyong lahi. Kaya't huwag kang tumigil, huwag kang lalayo, sapagkat ang pangakong ipinagkatiwala sa iyo ay hindi basta-basta. Iyon ay tinatakan ng Diyos at walang makakapigil kapag siya na ang kumilos. Kaya ngayon, habang nananatili kang bukas, habang pinipili mong magpatuloy, habang pinipili mong manalangin tuwing umaga, alalahanin mo ito, may kwento sa likod ng bawat luha, may himala sa likod ng bawat paghihintay, may pabor sa gitna ng pananahimik, at may Diyos na gumagawa kahit hindi mo siya makita. Kaya tahimik mong sabihin sa puso mo, ako ang susunod na Jose. Ako'y maghihintay, ako'y magtitiwala, ang tagumpay ko ay darating. At kung tumagos sa puso mo ang kwentong ito, nais kong marinig ang panig mo. Isulat mo sa comments, ako'y nananatili sa proseso. Panginoon, huwag mo akong bitawan at huwag mong kalimutang mag-subscribe dahil sa bawat panalangin at kwento, sabay tayong lalapit sa Diyos araw-araw, walang sawa. Ngayon na nakatayo ka na sa gitna ng pananampalataya, Oras na para tanggapin mo ang mga pangakong nakareserba para sa iyo. Hindi lang basta mga salitang maganda pakinggan, kundi mga salitang may kapangyarihang bumago ng kapalaran. Gusto kong ipaalala sa iyo ngayong umaga, ang mga salita ng Diyos ay buhay at kapag pinanghawakan mo ito, hindi ka mananatiling pareho. Maraming tao ang nananalangin araw-araw, pero hindi lahat ay umaani ng bunga. Alam mo kung bakit? Kasi hindi lahat ay naglalakad sa direksyon ng Espiritu. Ang iba nagdadasal pero puno ng pag-aalinlangan. Ang iba humihiling pero sarado ang puso. Pero ngayong umaga, narito ka, bukas ang puso mo, at dahil diyan, may kakaibang kilos ang mangyayari. Sa Juan 15:7, sinabi ni Jesus, "Kung kayo'y nananatili sa akin at ang mga salita ko'y nananatili sa inyo, hingin ninyo ang anumang inyong nais at ito'y ipagkakaloob sa inyo." Kapag ang panalangin ay nakaangkla sa kanyang salita, ang langit ay bumubukas. Kaya't ngayon, gusto kong ihandog sa iyo ang ilang revelasyon at prinsipyo na kailangan mong dalhin sa bawat araw, para hindi lang ikaw ang tumanggap ng himala, kundi ikaw mismo ang maging daluyan ng himala. Unang-una, ang panalangin na may pasasalamat ay panalangin na pinakikinggan ng Diyos. Huwag kang maghintay ng sagot bago ka magpasalamat. Ang pananampalataya ay nagpapasalamat bago pa dumating ang resulta. Isipin mo si Jesus sa pagpapakain ng 5,000. Hindi siya naghintay ng sobra para magpasalamat. Kinuha niya ang kakaunti at nagpasalamat, at doon nagsimulang dumami. Kaya ngayon, bago mo pa makita ang solusyon, sabihin mo, "Salamat, Panginoon," sapagkat ang pasasalamat ay susi sa pagbubukas ng pinto ng langit. Pangalawa, ang pagsunod sa gitna ng kawalang linaw ay isang malakas na pagpapahayag ng tiwala. Maraming beses sa Biblia, ang tagumpay ay hindi nanggaling sa perpektong sitwasyon, kundi sa perpektong pagsunod. Si Abraham, tinawag na hindi niya alam kung saan pupunta, pero umalis siya. Si Noe, pinagawa ng arko kahit walang ulan, pero nagtayo siya. Si Pedro, pinahagis ang lambat sa panahong wala ng isda, pero sumunod siya at doon siya umani. Kaya tanungin mo ang sarili mo, handa ka bang sumunod kahit wala pang nakikitang resulta? Pangatlo, ang kapangyarihan ay dumadaloy sa mga marunong manahimik. Sa sobrang ingay ng mundo ngayon, bihira na tayong makarinig ng tinig ng Diyos. Pero ang Espiritu Santo hindi sumisigaw, siya'y bumubulong, at ang nakakabighaning bulong ng Diyos ay naririnig lamang ng pusong marunong tumigil, makinig at maghintay. Kaya bago ka magdesisyon, bago ka kumilos, tanungin mo muna, "Espiritu Santo, anong nais mong gawin ko?" Pang-apat, Ang tagumpay ay hindi laging kasabay ng kaginhawahan. Minsan, bago ka umani, kailangang daanan mo muna ang tagtuyot. Pero huwag kang matakot sa tagtuyot, kasi sa tagtuyot lumalalim ang ugat. Sa tagtuyot doon ka tinuturuan ng Diyos na umasa lang sa Kanya. At pagdating ng ulan, mas matibay ang itinanim mo. Kaya kung may mga pagkakataon na pakiramdam mo walang nangyayari, huwag mong maliitin ang panahong iyon. Baka doon ka pinapalalim ng Diyos para pagdating ng bunga, handa ka. At panglima, huwag kang papayag na matapos ang araw na hindi mo binibigkas ang pangako ng Diyos. Sa halip na ulit-ulitin ang problema, ulit-ulitin mo ang pangako. Sabihin mo sa sarili mo araw-araw, "Ako'y pinagpala, ako'y tinanggap, ako'y may direksyon, ako'y mahal ng Diyos." Sapagkat ang mga salitang binibigkas mo ay nagiging realidad. Kung ang lumalabas sa bibig mo ay pawang takot, pag-aalinlangan at reklamo, iyan din ang aaniin mo. Pero kung ang pananalita mo ay puno ng pananampalataya, ang langit mismo ang kikilos. Kapatid, hindi mo kailangang intindihin lahat. Ang hinihiling lang ng Diyos ay ito: buksan mo ang puso mo at hayaang Siya ang magturo, mag-ayos, at magdala sa iyo sa lugar ng tagumpay. Marami sa atin gusto ng sagot agad. Pero ang Diyos higit pa sa sagot, ang gusto niya ay relasyon. Kaya't habang naghihintay ka, lumapit ka. Habang nananalangin ka, manahimik. At habang sumasamba ka, damhin mo ang yakap niya. Sa sandaling ito, huwag mong isipin kung anong kulang sa'yo. Ang isipin mo ay kung sino ang kasama mo. At ang Diyos na kasama mo ngayon, siya rin ang nagsabing, "Hindi kita iiwan ni pababayaan." Hebreo 13:5. Buksan mo ngayon ang kamay mo. Isipin mong may iniabot ang Diyos sa'yo, hindi material, kundi kapayapaan, direksyon at katiyakan. Hindi mo man makita, pero nasa iyo na, kasi sa mundo ng espiritu, ang pananampalataya ang iyong resibo. Hindi mo kailangan ng pruweba, ang sinabi ng Diyos ay sapat na. At ngayon, bago tayo lumipat sa susunod, gusto kong dalhin mo ito sa panalangin. Tahimik kang magsabi mula sa puso, "Panginoon, salamat. Hindi ko man alam ang lahat, pero kilala kita at sapat na yun." Kung nakaabot ka sa bahaging ito, ibig sabihin ay gutom ang puso mo sa Diyos at gusto kong marinig ang tinig ng pananalig mo. Isulat mo sa comments, Ang salita ng Diyos ang direksyon ng buhay ko. At kung gusto mong patuloy na marinig ang ganitong uri ng mensahe na puno ng espiritu at direksyon, mag-subscribe ka na ngayon, may gagawin pa ang Diyos at hindi pa siya tapos. Madama mo ba ang patuloy na paggalaw ng Diyos sa iyong puso? Hindi pa nagtatapos ang biyaya, hindi pa natatapos ang pabor, hindi pa rin nabibigo ang iyong panalangin. Ngayon, higit mo nang nararamdaman na ang Diyos ay hindi lang basta kasama mo, kundi naglalakbay saka sa'yo, kumakalinga sa bawat hakbang, tumataas kasama mo habang tinatahak mo ang daan ng pag-asa at tagumpay. Tuklasin natin ang mapanghimala ng kapangyarihan ng mga malakas na deklarasyon, mga salita na sinasalita hindi basta para umalingawngaw, kundi para tumawag. Pabor ng Diyos, direksyon ng Espiritu, sagot ng langit, pagpapala na hindi mo inakala. Anong mga salita ang kailangan mong ipahayag ngayon? Ako'y pinagpala ng Diyos. Ang direksyon ko ay galing langit. Ang tagumpay ko'y natupad dahil sa kanyang kapangyarihan. Kapag paulit-ulit mong binigkas ito, hindi lang simpleng salita ang lumalabas. Bagkus, himala ang bumabalik, kasagutan ang dumarating, at pabor ang bumabagay sa iyong araw. Hindi sapat ang manalangin ng may panghihina o agam-agam. At ang maliwanag sa Biblia, ang isa sa pinakamakapangyarihang sandali ay mula sa mga pananalitang may matibay na paninindigan. Gaya ng first century na iglesia, ang Diyos ng ating mga ama, buhay, si Kristo, buhay, ang Espiritu, buhay. At dahil buhay ang Diyos na ito, buhay din ang iyong panalangin. Buong tapang mong isigaw, ako'y malakas dahil kasama ko ang Diyos. Hindi dahil sa sarili mo, kundi dahil sa Kanya. Pagmasdan mo ang iyong paghinga, dito ka kinakalma ng langit. At kung sa oras na ito ay nakakiramdam ka ng malamig na katahimikan ng Espiritu, huwag kang mangamba. Iyon ang paunang paggalaw ng pabor. Iyon ang presensya ng Diyos na kumakapa, dumadampot, hindi ka iiwan. Bilang ng kabutihan niya ay dumadaloy, ngunit kailangan mo itong patunayan sa pamamagitan ng pananampalataya at sa pagtigilang tahimik, sumagot at magtiwala. Kung minsan, hinihintay tayo ng mga milagro na hindi pa nakikita, pero naroon sila, tulad ng binhi sa lupa. Hindi mo nakikita agad pero tumutubo. Ganun ka rin ngayon, ang kapangyarihan ng panalangin mo ay nasa loob mo, unti-unti nang lumalaki. Ngayon mo lang mararamdaman, bukas, susuungin mo. Hindi lang basta para sa iyong sarili, kundi para sa iyong anak, pamilya, paligid. Makikita mo, magiging tulay ka. At sa bawat salita ng deklarasyon mo ngayon, ako'y anak ng Diyos. Ang direksyon ko'y mula sa Espiritu.
Ang pabor ay umaagos ng malakas. Ang pahina ng iyong buhay ay nagbabago. Hindi lang pagbabago ng emosyon, kundi pagbabago ng kapalaran. At kasama mo ang kasama, si Kristo na hindi kailanman nagtatampo, ngunit laging nagpapala. Iyan ang tunay na kalakasan ng pananalita. Hinihila nito ang langit pababa sa lupa, ang pabor mula sa puso ng Diyos patungo sa iyong buhay. Kaya huwag kang matakot, huwag kang mag-alinlangan. Sa himig ng iyong panalangin, iibig ka ng Diyos, gagabay at saka ka iingatan. Bago tuluyang mabitbit ang biyayang ito sa puso mo, nais kong marinig ang iyong paninindigan. Isulat mo sa comments, "Pabor ng Diyos, dumadaloy na sa buhay ko ngayon." At kung gusto mo pang makasama sa tuwing dumarating ang mga bagong tagumpay, mga panalangin at pabor, mag-subscribe ka ngayon sapagkat hindi pa dito nagtatapos ang pabor ni Kristo para sa atin. Hindi pa rito nagtatapos ang himala. Ang iyong kwento na parang si Jose ay nasa pinakamalalim na bahagi na ngayon. Madama mo ba ang init sa puso mo? Yung enerhiya kapag alam mong hindi ka nag-iisa. Ang Diyos kasama kita hindi lang bilang dakilang tagapagligtas, kundi bilang pinakamalapit mong kaibigan. Panoorin mo ang iyong hininga, ito ang himig ng panalangin na sinasalo ng langit. Sa bawat paghinga mo, may espiritual na lakas na sumisingit, na nag-uumpisang buksan ang pinto ng pabor, direksyon at tagumpay. At sa mga sandaling iyon ng katahimikan, doon lumulutang ang tinig ng Diyos, "Ako'y kasama mo." Hindi lang sa salita, kundi sa damdamin ng puso. Isang yakap na hindi nagkakamali. Ngayong nasa puntong ito ka, anong gusto mong isigaw sa langit? Dito ako, Panginoon. Narito ako kasama kita. Handa akong matanggap ang kanyang himala, lunas, tagumpay. Ang iyong panalangin muhon ng tunay na pagtitiwala, iyon ang pisikal na pinto kung saan hinding-hindi nagpapatinag ang langit. Hindi mo kailangang malakas, kailangan mo lang matapat. Sa umagang ito, hikayatin kitang magsabi ng malakas, kahit sa iyong sariling puso, "Ako'y tinubos, ako'y gabay ng Diyos, ako'y pinagpala." Hindi ito basta salita, ito'y isang espiritual na sumpa. At kapag paulit-ulit mong binigkas, sinisimulan mong inyoman ang iyong kapalaran, hindi dahil sa iyo, kundi dahil sa pangako niya. May isang tinig na sisimulang mag-echo sa puso mo. Hindi ka nag-iisa, hindi ka pinabayaan. Ang pabor ay nag-uumapaw, Ang direksyon ay malinaw, ang tagumpay nakalaan para sa iyo. Pakinggan mo ito ng tahimik, hindi bilang aliw o panregalo, kundi bilang direksyon. At ngayon, hayaan mong ibuhos mo ang pasasalamat mo. Huwag mong hintayin na lumabas ang sagot bago ka magpasalamat. Una, pasalamat. Ikalawa, panindigan ang kanyang pangako. Ikatlo, sundan sa pamamagitan ng pagkilos batay sa Espresso Vertrauen. Bago natin wakasan, may huling salita ako para sa iyo. Hindi pangwakas, kundi isang pinto sa susunod na kabanata ng iyong buhay. Isipin mo, unang hininga ng umaga, panalangin na walang takot, direksyon na bumubukas, at ngayon ay isang deklarasyon ng paninindigan, hindi lang para sa iyo, kundi para sa iba pang tatahak ng daan kasama mo. Pakinggan, ang susunod na sandali ng iyong buhay ay maaaring higit nilang magising kaysa sa nakita mo sa lahat ng kunyenta. Kaya hindi pa dito nagtatapos. Ang kwentong ito ay patuloy at darating pa ang mas malalim na karanasan, mas buhay na pananalangin, mas malakas na pabor. Kung patuloy ka pang sumasama sa paglalakbay na ito ng panalangin at himala, nais kong malaman mo, sumali ka dito. Isulat mo sa comments, "Ako'y tuloy sa awa at himala ng Diyos." At hindi lang iyon, mag-subscribe ka na ngayon para huwag mong mapalampas ang mga susunod na salita ng Espiritu, direksyon at katotohanan. At syempre, i-click mo ang video na nasa screen dahil sa susunod na video, sasagutin na lahat ang tanong na tinitignan mo sa puso mo. Ano ang susunod na himala?